Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Sed Marketing Incorporated. Mo'y mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga magpatago lang sa ngan nga Muna. Kay galaan, ang atong magtatampo si Muna.
Usahay kini atong bana daling masuko, ilabi na kung atong pagbutan sa ilang pagabuhaton, ilabi na bahin sa buluhaton sa bay, kay murag mahagit sila ba, kay lagi sila mo'y hari sa panimay. Mo nang usahay mukalit lang kasuko, labi nag musuggest or unsa. Mao nga usa ni sa hinungdan nganong mag-away gyud ang magtiayon. Pero kini akong bana og kun ngano na problema ko niya, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Di ba't ang sabi mo'y binata ka? Walang tanana, na na, na na, na na na, gaya, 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 kuyawan ako, uy. Hala, si Mando man nanawag. Ano man na siya, uy? Ah, di ara ko sa kusina, oy! Ano ba gisapot magang kanahana ka diha? Doon dire!
Sa nga naara magyud ka dinhi, probida ni mo eh.
Ngano di ay oy, di day pwede dinhi? Ato man eh. Asa man ta mag-standby ato silingan nato?
Ay di ba ganin narko nagita ni mo naari ka din sa kusina.
Ay, ngano man. Sa day na nako og wa ka makakita. May untag nangita ka nako, nya wa ko dinhi, pero naara man ko dinhi. Wa man ko mulaag.
Abi na ko bilaag na ka.
Kinsa may dito sa gawas?
Ako.
Oh, ikaw mo nilaag.
Bisoy. Nabot ko sa gawas akong pagpangita ni mo.
Mao na diha. Una unta ka mangitas gawas, imo untang gisuhid ang tanang palibot sa bay. Ug wa ko dinhi, ana pa unta ka mangita nako as gawas.
Ay so, nadugay ko kay istorya Milanlan Cabrera, Banag Cecil. Mao nang nadugay ko nya wa man ka dito ha. Binuwa man ka dito sa kwarto magmata na ko, wasag ka.
Bright sad ay unyag wa ko sa kwarto. To ako silingan day.
Adi ba? Abi na ko.
Sabay, braso Ikaw no, nigara na kay ka ha.
Nanaog ka ba?
Sobra ka na kay ka-UE.
Oh, unsa man ikaw na may masuko diha?
Unya ganina, kaysa may nasuko, di ba ikaw?
Ang eh kuan man ka na.
Ang mag-ang-ang karog kulatahon ka daron.
Ah.
Ikaw pa lakaw, ikaw ay magsapot-sapot. Hilap sa nimo.
Magduday ang ako,
Hilap! Panghugas dito sa mga plato. Wara ba ka manghugas gabi ha?
Oh, bida sa
Sa bida! Sa bida! Panghugas dito!
Nay, nag-away na sad mo si tatay?
Da, makalagot kay ng amahan nimo. Sige lang tagbantay. Mawa tag kadiyos iyang pananaw, mura nagbuang. Maabot sa silingag pangita nato.
Nga naman, nanay.
Ay, ambot anang amahan nimo. Pangutan a dito. Ay, wa ba ka muluag ang tornilyos iyang utok, no?
Kay nga naman, nay.
Kay akong tang pahugtan.
Ay, ako lang inon si tatay, nay.
Chen, Chen. Unsa isulti sa imong inahan?
Kuan, naluag ba ko no ang tornilyo sa imong utok, tatay? Ingon sa nanay.
Kay nga nung naluag man ko no.
Iyang pahugtan.
Mahal mo eh, bida mo puno bantay lang yun na siya ba?
Wa pa di ay ka makapuno, tay?
Wap ako mapuno, wap ah.
Aw, kamabaw pa di ay.
Mabaw.
Wa pa man mapuno.
Bida sa kaliwa taon sinay.
Siyempre, ni nanay, kay babae man ko. Ug nalaki pa ko, di anak ko liwat nimo.
Mapurbida. Ano sing gisulti no sa tong anak?
Kay nga no man.
Unsay pahugta nimong tornillos kong utok? Ha? Sultiya ti ka muna ha? Munas ginhawa bida ko nga sabton ti ka. Pero bida mo ra ginubra naman ka oy.
Ako na hinoy nang hinubra ini dapita.
Nganong tudluan man mo batag di maayo ha? Nganong maingon man ka nga pahugta nimo tornillos kong utok? Ha di man ni mahugo taon oy.
Aw lustred na din na.
Usa?
Kasi ko na nag-groove.
Ay kuko ginanggawi ko diha mo na porbida. Taro sa imong sulti kay di ko yabag ka pagkatao.
Kinsa man sa ko nagsulti nimo nga yabag ka. Ako na sa pasangin nimo.
Ah,
Unsa man gyud? Ngita kag bikil?
Muna.
Nangita ka magbikil.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Ikaw ba kainit kin mo?
Unyag init. Unsa may gusto nimo?
Ligo dito ka, ligo dito. Init rin na kayo.
Ngano pa kaliguon mo ko nimo? Mas ikaw pa'y way ligo nato.
Huh?
Kay di tinuod ha? Di tinuod nga wa kay ligo. Di tinuod.
Ano yun ang tingog ni mo madunggan ta silingan mauwaw ta.
Mao na diha. Mauwaw di ka. Nya di ka maligo. Unsa man ka tapulan ka o kandingon lang gyud ka?
Puso na lagi!
Kandingon gyud ka, kandingon gyud ka, kandingon, kandingon.
Sige, sige. Usba, usba. Sige, usba.
Unya gusbo na ko unsa man? Kandingon ka.
Sige, usba pa!
Kandingon.
Sige pa!
Kandingon!
Usba!
Kandingon! Tutoy, why lame?
Tatay, nangita day nimo among maestro, tay.
Ano saban?
Patuon ko na ka.
Nakasaan sa tingali ka sa kay pantuon man ko.
Ako din nakasa. Ngay ka may patuon. Ikaw tingali mo inakasa.
What? Purbida sus.
Ayo. Ayo, pre.
Uy, isa bro.
Ayo.
Ang imong kumpare, tatay, katubitong kusog manghuam og kudkuran.
Ah, si pare pre mo.
Oo, mauron.
Ah, kaya, pre.
Basan manghuam na sa nagkudkuran.
Pre, pre mo! Ikaw na, pre!
Oh, ako rin, pre.
Manguwam ka kudkuran.
Dili, pre. Ngayo ko sa club, pre. Inisan na niya ako, pre.
Usaon na ni mo ulob eh.
Akong kudkuron.
Naada kay kudkuran.
Wa pa, pre.
Usaon ni mo magkudkuran ang lubi, wa pa kay kudkuran.
Aw, manghuam ko nimo, pre.
Da, tatay, manghuam na pud lagi nagkudkuran.
Ay, pagkakidol pa eh.
Ah, dara pre ah. Ah, palihol niya ko ulian na pre ah.
Salamat kay pre, salamat kay pre.
Pagwalag lubi dito pre.
Ah, ay na lang pre. Napaday ko'y lubis mo ah.
Ah, sa ato pa, kurkura lagi dahil mong toyo sa.
Oh, <laughs> pre. Salamat kayo. Ako na uli pre.
Ah, sige pre.
Ay mong paadtuon sa eskwelahan. Nga ikaw mo kuno'y paadtuon ingon ang bata.
Ay, parents mong gunagod. Dili kay abang pader man na noon sa.
Unyag parents.
Ngano
Dili ka mo adto.
Nga nang anong di man sa kamo ato kay doon na kay gikadlokan dito.
Uy Mando, ako na mahimo mong balihon oy. Ikaw makay paadtuon adto ah.
Ngano lagi di ko mo ato nya unsa man?
Oh,
Oh, gara na ka ha? Bida. Di na gyud ka mutuman sa kong mando nimo. Unsa man ikaw gyud how di sa pamilya ha? Mura.
Oh, Mando.
Sugod ka muna ha? Way mo supak sa kong gusto ha? Kung unsay akong gisulti kinahanglang matuman, nakasabot ka ba? Nakasabot pa ka!
Ah, ay lagsigahan ang mata nimo Mando.
Ah, magbuot ka mo siga ng mata nako, iya iya mo gyud eh.
Oh, mura din nagsular.
Ay, huh? Pakar ko ha. Supaka niya ko. Kay na, sus ako, nagpugong na ba ako nimo? Wa na gali, di na gali ko makaantos nimo. Nalimot kong asawa ti ka. Nya ako may bana din eh, ay mabuno ti ka. Bana ko! Akong tingog dinhi, mo'y masunod.
Mando.
Dugay na kong nagpakahilom ha mo na. Munas ginhawa na kong antos nga di ko masuko nimo. Kay lain kay kog maoy masuko.
Dong.
Oh, ug ako ba'y masuko? Mura bukit kay ko tawag tudlo steel.
Ah, kit-kit.
Oh! Di ka mo to, ha? Sige, suway. Pasok ako. Ikit-kitong na tudlo sa mong tiil.
Ayaw lang dong.
Nya, unsay ayaw?
Ayaw lang na may ingron akong tiil.
Huh? Ya, mo ni oy lami.
Ah, unsa?
Sir. <clears throat> Sir. Bill niyo sa kuryente, sir. Oh. Putlanan ra ba mo, sir? Kinahanglan nga mabayaran gyud ninyo aron karong yung adlaw, sir, kung ugma maputlan na gyud mo.
Ano man? Ha? Ano? Anong putlan be?
Muduha ra nung kabuan, sir. Wa mo'y bayad-bayad sa iyong kuryente. Kung di ninyo bayaran, sir, na. Muduha na kabuan. So, kinahanglan nga mabayaran ninyo ron. Kaya di ninyo mabayaran ugma. Aw, putlan na mo.
Oh, lamina.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Ah, da, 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 pangyuan sa taon ta do, bida. Ah, bida. Pangyo ako ha? Wa man taon may bawo nga duhang tawak buwan taon na. Nga, war mo ko'y cash dire.
Kay tuwa man nas banks ang akong mga kwarta gud.
Banks.
Oh, daghan mo kog bangko di banks. Ha? Unya dili naman sad maapas ng oras tanawa oh. So ugma lang nung ha. Kay ugma lang sa ko mag-withdraw.
Di na pwede, sir. Kay kung saan man nimo pag-withdraw nga, sarado man ugma.
Aw, sudod sa kuma, siguro lang yun.
Na, samot gid mo yun, samot gid mo yun eh, sir. Di ka kabayad inig sunod ugma.
Ano naman?
Birnis biyaron, sir. Ug ugma, hindi ka makabayad kay Sabado. Samot na ka sunod ugma, Domingo na. Huh? Lamparils lang sa mo, sir.
Ah, lamparils, morbida no. Ay, nakakinig mo na. Bantay lagi nila nako.
Ako ang nagwagi.
Oh. Dulce amor pang kanahan. Anay, karoon lang yun ka. Dulce! Ay, Dulce muna!
Dong?
Muna! Marika!
Ano man, ha?
Pagdali!
Ko murag gisapot sa mando. Ngano man ka ha?
Muna!
Dong!
Pagdali lagi!
Nana lagi! Kikulbaan man ko. Murag dili lang na siya kakomedyahan. Ay, suko na kid kaayo. Isuka ra pag naong tawhana og may masuko. Siga kay mata. Ay, siga pas postis biko.
Muna!
Nana! Dong?
Nganong wa ni mo bayri ang atong kuryents?
Ah?
Ah! Nganong wa ni mo bayri? Gitagaan ta magbayad sa kuryents.
Dong.
Giunsa ba ni mong kwarta nga akong gihatag nimo nga para bayad sa kuryente, ha? Giunsa nimo?
Ah.
Ganong igor ba nagluspad-luspad ang naon nimo? Tubag!
Di ba ang kwarta nga para ibayad nako imong gikuha?
Ha?
Nahinumdom ka, gikuha nimong kwarta nga para bayad untas kurente. Ug matot mo sa sunod na lang sweldo ta mo bayad. Ha? Pero wa ka mohatag nako pagkasunod sweldo kay matot mo overdraft ka.
Ah,
Kaya karon ako mo imong kasab-an nga nung wa mabayre. Ano ka? Hila! Why? Imong gikuhang kwarta kay imong gipusta sa hearing nga numero. Unya ang hearing purting daghana. Napo ka numero, ha? Unsa imong gibuhat, ha? Gipusta nimo tanan, girambol pa. Kay siguro lagi ko nung mugawas. Pero unsa may nigawas? Unsay nigawas?
Ya, mo to Ronald di ko rakumbo gud.
Pakugong ko ng uno yung mga animala mo.
Eh, Ah, disconnection ang gawas day.
Tubag unsay nigawas? Good.
Nanday!
Unsa man?
Wala yagas ang tubig! Murag iputlan ta!
Ah, very good!
Kana! Kana ha? Asa bang kwarta nang igbabayad sa tubig? Asa ha? Muna asa?
Mga ka nagkakasa? Manguta nagkakasa? Imong gipusta sa scatter!
Ah.
Sunod man do, nahibaw ka na kung sa'y putlan, ha? Ang imo ng uni mo!
Tay mo na!
Mo na mong problema ron kay naputlan na mig tubig ug suga. Unya si Mando murag maoy sunod, mao na say maputlan kay diabetic. Unya naghubag ang tiil. Nahatlo ko nga basig mao nay sunod nga putlon. Unsaon gani nako no? Unsa kong buhaton taon ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Wa ra bay klaro nga trabaho nga akong bana? Unya wa sa ko'y trabaho. Siya ra nang trabaho. Unsa kong buhaton ani? Mona.
Okay, ang sender na to karong adlaw.
Si Inday muna, Ate Pres.
Muna.
Oh, kanis muna, murag duwa-duwa ra man nila, Ate Pres. Kay dunay mga higayon nga magduwa, maglalis-lalis sila kay usahay murag si Muna mo'y taas nga ubos sa taon niyang bana. Higit sa tipanghanan niyang bana, Ate Pres, si Mando.
Mando.
Oh, magpaubos si Mando. Usay si Mando do sa itaas, paubos sa Muna. Pero di ka usa, Ate Pres, nga murag kulatado sa Mando. Kay giputlan sila suga, sabaan niya sa Muna. Asa mo kwarto siya? Kalimot ka ha. Imong gipusta swertres nga hatag ni Donald Ricomo. Nga 013. Oh, mao na nga pildi na kog pildi. Siya ningoy nga anak nga nay naputla tas tubig siya. Oh, kana. Ningos Mando asa man tong gihatag nako para bayad di mo sa tubig siya. Kalimot ka, gidukol sa siya. Gikuha na imo kay imo gipusta scatter astilan.
Na.
Unsaon na.
Pulos sugal.
Mao na nga murag pirmi pildis Mando, bunog pirmis Mando.
Oo, kay- Ang kwarta para palit sugal di ay.
Mao ni. Mao ni problema.
para bayad.
Oo, dili. Muhatag si Mando og kuan, Ate Pres, para bayad bawion.
Yeah. Bawion.
Oh, sayop na nimo.
Na, meron nakaapan.
Mando. Unsaon na nimo. Sayop na nimo mo nang kulatado ka. Ah, ang isang kulataon ka Mando. Bam, unsay ato ikasulti niya, Bam?
Bambina.
Ah, kani Ah, kani ba?
Mano ka, Bam? Ah.
Kani magtiayo, no? Gingon ra ba diri sa Panultion 25, 24 nga mas may pa kuno magpuyo kas kisame kung makagtipon kas asawang tagawtawan mo'y pong apan ang pangutana ngano magtagaw bang asawa kung way hinungdan, magpabuyag po tingali ang bana kay pananglitan og ang asawang tagawtawan aw ug wa gyud siya makita nga apan usab sa imong bana, sa iyang bana, di siya magtagaw-taw. Pero atong gingon nga ang asawa mo medyo na apan, so di siya katagaw-taw. Pero katataw kay ang bana kuno na sige pong duwag squatter, di makatagaw-taw na pong asawa.
Oh, scatter.
Oh.
Scatter ba?
Unya, ang importante ra ba kay ang inyong batang gamay makadungog o makakita sa inyong lalis.
Ah, tinuna.
Nainumdum ko katong bata nga 9 anyos dito sa dapit sa Mindanao nga gikulata sa mga estudyante sa high school nga naa sa ICU. Ani ang pagsibya nato kumusta na ka ang kahimtang sa bata. Ang mga nibas dito sa FB ningon ay ang ginikanan kung unsay binuhatan mao po'y sundon sa mga anak. Mao na nga Kamo og sa may kasultis mga tao na kami na nga parehas mong duha or mas butaan ka nga bana kuan hilot-hilot ako nun inyong kahimtang, no?
Hilot lang.
No. Tanaw na ko murag doon na po kay apan gamay kay magsige mo po kag duwag squatter. Siya ba hinungdan Goliath ka naputol ang kuryente o katong asawa?
Ang abana kay iya gikuha para bayad kay pustam niya sa numerong pare Donald. Donald Ricomo katong 103.
Ay, Ginoo. Ay, Ginoo ko.
Nya ang katong para bayad sa tubig iyang gikuha kay para kuno ipusta niya scatter. Mao na diha.
Ako na irita sa kuryente buntag sayo kay wa pa gani alas 8 pero tiro kong ka high blood.
Ano ang bab?
Da, namo kay mong silingan niya nga lululong sa drogas, mosaka og mangayog kwarta kay pamainit kuno. Iko, wa ko'y kwarta. Nago doon ta, gisapot ko kay Gisapot ko kay may isag 50 lang.
Gisapot ka?
Bisag 40 lang, 30, 20 ba? Mo may magbuot oy.
Karon.
Nairita ko nga wa man ta relasyon sige ko mag-anhi.
Di ba?
Tawgon ko bitong ginikanan. Wa mo anak ni kung siksa ka dire, wa ni pagkaos inyo. Ano ko oy. Hello, wa na siya. Ah, ano ba? Manaog na lang ko bang? Manaog na lang ko.
Lahi po tong katuyo siya. Kani, matanon, di pa ni makaon. Oy.
<laughs> Salamat po na dito manon.
Konakoang pasultihon.